Ako si June Dalanda, isang baklang Moro. Ako ay isang Maguindanaon sa tribo ng Moro. Oh, bilang Moro, no, bilang baklang Moro, no, nakakaapekto to sa kasarian ko dahil nga yung Islam, no, yung aming tribo ay napaka-conservative. Sinasabi nila na ang dalawa lang yung kasarian, yung lalaki pati babae, wala dapat, walang bakla at walang tomboy. So mahirap, no, mahirap sa parte ko bilang isang baklang Moro makipagsalamuha sa iba pang tao at lalong-lalo na dun sa mga konserbatibong tao at lalong-lalo mismo sa kauri namin ng mga Moro at hindi kami pa ganun katanggap. So nandoon po yung discrimination pa, mapasa hanggang ngayon ay binabaka pa namin yung diskriminasyon na yan, na sana wala nang diskriminasyon ay kami tratuhin mismo ng tao. Tratuhin kaming bilang tao, but bilang mamamayan ng Pilipinas. Hindi kami tratuhin na parang baboy, parang aso, ay bilang although gay o baklang Moro, wala lang karapatang mabuhay. So mahirap sa part namin ng mga baklang Moro yung sitwasyon. Binabaka namin itong ganitong pananaw nila. Kami mismo yung nagpapaliwanag sa kanila na dapat pantay yung pagtingin. Hindi ito usapin ng kasarian, hindi ito usapin ng kung sino ka man. Usapin ito kung sino tayo at usapin ito tung sa sariling pagpapasya natin bilang tao. Kaysa naman parte ng usapin, no, may discrimination naman, lalong-lalo na sa usaping lupa kasi nga hindi kami pwedeng magmamayari. Pag usaping bakla, walang karapatan, no. Pero kapag ka nakikipaglaban ka, handa naman yung community na tanggapin ka. Na mas tinatanggap yung mga baklang Moro kapag may nagagawa silang magandang kabutihan. Halimbawa, ako bilang baklang Moro, karanasan ko yung pagpapaintindi ko sa mga tao, pagpapaintindi ko sa community, ay tinatanggap ka nila ng buong buo. Ang importante naman doon, hindi ka naman nagiging pabigat doon sa community, no, importante yon. At napapaintindi mo yung anong kalagayan mismo ng mamamayang Moro. Hindi lang yung mamamayang Moro, kundi ang buong sambayanan, no? Pinapaintindi sila doon sa kalagayan na yon at kung bakit may opresyon, at kung bakit may pagsasamantala, at kung bakit naaagaw yung lupain dahil nga may umaagaw at ito yung mga kapitalista na mamalaking lupain. So, kapag na meron ka napatunayan sa sarili mo, ang buong community tatanggapin ka ng buong buo. Walang discrimination na mangyayari. Kaya nga sumali ang mamamayang Moro doon sa Lakbayan ng Pambansang Minorya dahil gusto namin ipanawagan o gusto namin ipakita mismo sa Malacanang kung ano yung tunay na nangyayari mismo sa Mindanao, lalong-lalo na doon sa mga kapatid naming lumad, mga kapatid naming Moro. Ako bilang baklang Moro, no, malaking Tulong, no, malaking contribution ko to upang ipaunawa dun sa mga tao na hindi nakakaintindi doon mismo sa kalagayan ng mamamayang Moro, hindi lang doon sa kalagayan ng Lumad, kundi ang buong pambansa minorya, no, upang mas maunawaan ng mga tao dito sa Luzon kung ano yung nangyayari, kung ano yung tunay na nangyayari sa Mindanao, no, yung militarized sa Mindanao, naglumilikas yung mga kapatid nating Lumad at Moro doon sa kanilang community dahil nga doon sa ginagawa mismo ng sundalo sa pagpapaalis sa kanilang operation na ginagawa palagi doon sa mga community ng Lumad at sa mga community ng Moro. Panawagan namin, no, una-una yung paalisin yung tropang Amerikano, no, paalisin yung mga militar sa kanayunan, paalisin sila doon sa mga community dahil sila naman yung nagiging dahilan kung bakit lumilikas yung mga tao, kung bakit lumilikas yung mga mamamayang Moro at ang mga mamamayang katutubo doon sa kanayon. Hindi magiging mapayapa ang isang area kapag nandoon sila dahil sila ay nagiging resulta ng paglilikas ng maraming maraming tao. Siyempre yung lupang ninuno, yung lupang ninuno, no, yung naman talaga yung protektado namin, no. Yun ang pinaka-importante sa amin, no, bilang isang mamamayang Moro, bilang mga pambansa minorya, ang aming lupa ay aming buhay. Kapag ito inagaw mo mismo sa amin ay mawawalan kami ng ekonomiya. At kapag inagaw sa amin ay kami mamamatay. Dahil ang lupa ay aming buhay, dito kami nabubuhay at dito kami mamamatay at dito mabubuhos ang aming dugo.